Mga stranded na pasahero dahil sa pagbaha, bunsod ng mga pag-ulan, patuloy na tinutulungan ng Philippine Coast Guard. Maabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Abante Radyo Live Report.
Ryan?
Ronnie, patuloy ang Philippine Coast Guard sa pagbibigay tulong sa mga naapektuhan na walang tigil na pag-ulan bunsod ng hanging habagat. Dahil nga sa mga pag-ulan na nararanasan simula pagkahapon ng umaga ay nagdulot na ito ng malawakang pagbaha sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila. Kasalukuyang sineserbisyuhan ng P C G ang mga residente na kinakailangan pumasok sa trabaho sa kabila ng mataas na baha sa Dalandanan, Valenzuela ngayong Martes. Meron din ilang kabataan na tinulungan, ah, ng mga P C G personnel gamit ang Coast Guard Rescue Boat sa kasagsagan ng abot-binting baha sa nasabing lugar. Tuloy-tuloy rin ang libreng sakay ng P C G para sa mga kababayan nating nahihirapang bumiyahe sa kasagsagan ng baha. Sa lungsod ng Maynila, inaalalayan ng mga P C G personnel ang mga kababaihan at senior citizens habang tumatawid sa binabahang kalsada upang maiangat na masa-, makasampa sa P C G bus. Sa mga oras na ito, tinatahak din ng isang P C, ah, P C G bus ang rutang Quiapo papuntang Fairview at pabalik. Meron din libreng sakay sa Lotong Alabang pabalik at Philcoa Fairview pabalik. Ito ay alinsunod pa rin sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos, katuwang ang Department of Transportation at Philippine Ports Authority. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.